Hi mga Lods, ngayong araw nga po pala ay bibili tayo ng pintura. Bali si Kuya mo Luigi nga po pala yung kasama natin mga Lods papunta doon sa Oman kung saan tayo bibili ng pintura mga Lods. Bago nga po pala kami makarating doon, eh binidyohan ko nga muna po pala tong paaralan kung saan ako nag-high school. Kung mapapansin nyo ay may mga sirang school dahil nga po pala ayan ay nasunog mga Lods. Mga ilang saglit nga lang po pala ay nandito na nga po pala tayo sa hardware kung saan tayo bibili ng mga pintura mga Lods. Pagkababa ko nga ay bumili na agad ako. Sige po. Kulay dilaw. Tsaka po kulay pula.
Pula?
Opo. Magkano po yung pula? Yung kulay ano po? Yung kulay, yung blue po. Yung blue, magkano po?
Anong klaseng blue? Royal blue? Dark blue? Ay, wala palang dark blue.
Sky blue po.
Ay, sky blue.
Magkano? Magkano rin po? Ganon din po. Kaya mag-iipon tayo ng ganyan para marami tayo mapinturahan.
two forty-five.
Hindi ko na kasi nakukulayan yung bangka ko.
Five.
Sige po. Yes, Ruigi, service yan. Bali pagkatapos nga po pala namin bumili mga Lods ng pintura ay pumunta na nga po pala kami dito sa Talipapa. Dito po kasi yung daan papunta sa may car wash kung saan lilinisin niya yung kanyang Ducati. Mga ilang minuto nga lang po pala ay nandito na nga po pala tayo kung saan niya lilinisan ang kanyang Ducati mga Lods. Mga ilang saglit nga lang po pala ay binudbudan niya na kaagad ito ng tubig. Ayan nga po pala si Ruigi, naghugas ng kanyang car. Yan. Nilinisan niya ang kanyang service. Sniper. Expired. <laughs> Sniper expired. Euro. <laughs> Yan, nilalagyan niya naman ng bula-bula. Sheesh. Binula, binulaan niya yung ano, Ducati. Binulaan yung Ducati. Grabe. Para na siyang ano. Tawag dito pre, nilalagay, ano ba pre? Cream. Parang cream. Cream. Ito yung nabili nating pintura mga lods. Kulay red, tapos kulay yellow, at saka sky blue. Pang pintura ng bangka natin. Pambakbakan. Ano pre? Kiris ka bidi, garis ka dabidi, intong ka arago gare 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 tonan, kiri di dari di dari di da da da.
Bali nung natapos niya nalinisan, ayan na nga po pala, tinanggal niya na yung bula, binanlawan niya na yung kanyang Ducati. Pagkatapos nga po pala linisan yung motor mga lods, eh pumunta na nga po pala kami dito sa shop para tignan nga po pala yung lumalagapak dito sa may likod ng gulong niya. Agad-agad, binaklas agad yung likod ng motor ni Ruigi para nga po makauwi na agad kami. Bali hanggang dito na lang yung video. Salamat sa panonood. Mwah!
Hey mga Lods, ngayon nga po pala samahan niyo po pala ako pinturahan yung bangka natin. Ito po yung binili natin kahapon na pintura. Ito po yung pipinturahan natin mga Lods. Yan. Bali ito po yung pipinturahan natin. Kulay dilaw po yung ipipintura natin sa kanya. Tapos tong ilalim ay kulay pula. Kasi ganito po yung kulay dito sa amin, yung mga bangka po. Kaya tara, simulan na po natin mga Lods.
Bali binuksan ko na nga po pala tong lata mga lods, kaso nga lang po medyo nahihirapan ako dahil nga po matigas. Pero dahil makulit nga po pala ako mga lods, eh pinilit ko pa rin siyang buksan, kaso nga lang po pala ay nahihirapan talaga ako. Kaya nga po pala nanguha na lang ako ng bagong pantanggal mga lods.
Kahit ano dyan, panghalo, ting-ting. Eh.
Pagkatapos ko nga po palang buksan to mga lods, eh hinalo ko nga muna po pala para po mahalo po yung mga nasa ilalim na nagbubuo-buong pintura. Sa paghahalo ko nga po pala, eh halo-halo din po palang sakit ang nararamdaman ko. Aray ko. Medyo binibilisan ko nga po pala yung paghahalo dyan dahil nga po pala excited na ako ihagod ang kulay dilaw na to sa bangka ko. Bali sisimulan na nga po pala natin ang unang paghagod dito sa ating bangka mga lods. Ang laki nga po pala ng brush na gagamitin natin kasi nga po nakalimutan kong bumili ng brush nung bumili rin tayo ng pintura. Unang hagod dito nga po pala sa kabilang pisngi ng bangka. Grabe ang face card ni Jeric, talagang seryosong seryoso. Magkamukha na sila ng bangka. Medyo mabagal nga po pala ako dyan magpintura mga lods. Gawa nga po pala napakaganda ng sikat ng araw mga lods. Kaso nung nalaman kong makulimlim na, eh naglalangit-ngit na nga po pala sa galit ang langit. Kaya nga po pala papakitaan ko kayo kung paano magpahid ng mabilis. Eto.
So yun na nga po pala mga lods, no? Yan, napinturahan na po pala natin. Yan. Papatuyuin muna po pala natin siya bago po natin siya pinturahan tong ilalim niya ng kulay pula. Tapos yung loob naman po nito ay kulay blue. Patuyuin muna po natin mga lods. Dito natin siya patutuyuin mga lods. Sayang ito pwede. Nakataob. Ano pala ito? Tali. Dapat pala tali. Sinabit lang po pala natin siya sa alambre mga lods. Yan. Babalikan na lang po natin siya mamayang hapon pag natuyo na siya. Mga lods, umuulan na nga po pala. Yung bangka nating pinatuyo, ito. Hindi pa natin siya nakukuha. Nakabasa na siya. Yan. Tingnan natin kung tuyo na siya. Kuha ko nga. Kuha natin. Medyo tuyo na siya.